Morning. Good morning, Mama. Mama, good morning. Oh, ano sa mga anak mo? Hmm? Oy, big boy na ah. <laughs> Ay, big boy na yan. Big boy naman mga anak ni mo, Mama. Ay, <laughs> ay, cute-cute naman dito yung isang ito. Mochi! Cute-cute naman ni Mochi. Naglilinis na ng katawan. <laughs> After linis, Didi. Oh, di ba, Mama? Mama is good girl din to eh. Super good girl. Napakalambing. Bait-bait naman ng mama namin. Kaya yung mga baby mo, mababait din ah. Sino ito? Ay, Choco! Good morning, Choco! Ito si Guya, tulog. Guya, wake up, Guya. Ito si Mochi, naglilinis na eh. Nililinisan pati kapatid. <laughs> Ay! <laughs> Super cute naman yan. Ah. <laughs> Uy! Makukulit na kayo ha. Nagkukulitan na kayo dyan. Ay! Ah, sige mama, padidihin mo na. Makulit na mga baby mo. Ba't itong isa tulog? Hi! Wake up! Goya, wake up, Goya. <laughs> Pero yung, tingnan niyo, <laughs> nakakapit. <laughs> Ay. Nakakapit talaga sa mama. Ay, nako. <laughs> Chill ka lang, mama, ha? Chill, chill lang, mama. Chill, no? Marumi na ang inyong mga ano. Palit na naman tayo niya mamaya. Palitan natin to ng ano mamaya. Pagpag natin. Marumi na. Ikaw kasi alis ng alis, mama, eh. <laughs>